Bago matapos ang araw, samahan mo kaming lumapit sa Diyos sa panalangin ng pasasalamat, pagpupuri at pagpapala. Ipagkatiwala natin sa Kanya ang ating buhay ngayong gabi. Sa mga sandaling ito, ihanda natin ang ating puso at isipan. Ilagak natin sa Diyos ang lahat ng ating alalahanin at pasalamatan natin siya sa buong araw na Kanyang ipinagkaloob. Manalangin tayo. Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, ngayong gabing ito, kami po ay lumalapit sa iyong banal na presensya. Kami ay nagpapakumbaba at iniaalay ang aming mga puso at isipan sa iyo. Ikaw ang aming tanggulan, aming kanlungan at aming gabay sa bawat araw at gabi ng aming buhay. Sa katahimikan ng gabi, hinihiling namin na Ikaw ay mapasa amin habang kami ay nananalangin upang aming maitaas ang aming taos-pusong pasasalamat sa iyo. Panginoon, salamat po sa kaloob mong buhay. Salamat sa bagong araw na aming natapos, sa hininga na nagpapatuloy sa amin, at sa lakas na iyong ipinagkaloob upang magawa namin ang aming mga gawain. Sa kabila ng aming mga kahinaan at kakulangan, patuloy mong pinapakita ang iyong dakilang habag at kabutihan. Salamat sa bawat tibok ng aming puso, sa bawat paghinga, sa kalakasan ng aming katawan, at sa kapanatagan ng aming isipan. Ang bawat segundo ay biyaya mula sa iyo, at kami ay lubos na nagpapasalamat. Salamat po, O Diyos, sa aming pamilya at sa aming mga mahal sa buhay. Salamat sa pagmamahalan at sa pagkakaisa na iyong ipinagkakaloob sa amin. Salamat sa kanilang suporta, pag-unawa at sakripisyo. Salamat sa pagbibigay mo sa kanila ng kaligtasan at proteksyon sa araw-araw. Naway patuloy mo silang pagpalain at gabayan sa lahat ng kanilang mga lakad. Salamat sa mga magulang na nagmamahal, sa mga anak na nagbibigay ng saya, sa mga kaibigan at kapatid na nagpapalakas ng loob namin sa oras ng pangangailangan. Salamat po sa lahat ng biyaya na iyong ipinagkaloob ngayong araw. Salamat sa pagkain na aming kinain, sa tubig na aming ininom, sa tirahang nagbibigay sa amin ng kanlungan, at sa kasuotan na aming isinusuot. Hindi lahat ay nabibigyan ng ganitong mga pagpapala, kaya kami po ay lubos na nagpapasalamat.
Salamat din sa mga simpleng kagalakan, sa sikat ng araw, sa lamig ng hangin, sa kagandahan ng kalikasan, at sa mga taong nagbibigay saya sa amin araw-araw. Panginoon, kahit sa mga pagsubok, kami ay nagpapasalamat. Salamat sa mga hamon na nagtuturo sa amin ng pagtitiyaga at pananampalataya. Salamat sa mga luha na nagpalalim ng aming pag-asa sa iyo. Salamat sa mga pagkakamali na nagturo sa amin na mas maging mapagkumbaba at magtiwala sa iyong plano. Salamat po na sa gitna ng mga pagsubok, hindi mo kami pinababayaan. Ikaw ang aming lakas at sandigan. Aming Ama, higit sa lahat kami po ay nagpapasalamat sa iyong dakilang pag-ibig. Salamat po sa iyong walang hanggang awa at biyaya. Salamat sa iyong anak na si Jesus, na nag-alay ng kanyang buhay upang kami ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Salamat sa kaligtasan na iyong ipinagkaloob at sa katiyakang kami ay iyong tinanggap bilang mga anak mo. Salamat sa kapatawaran ng aming mga kasalanan at sa bagong buhay na iyong ibinigay sa amin. Salamat din po sa pag-asa ng kinabukasan. Salamat sa iyong mga pangako na kailanmay hindi magbabago. Salamat na bago pa man dumating ang bukas, ikaw ay naroon na upang kami ay samahan. Salamat na sa bawat hakbang namin bukas, ikaw ang magbibigay liwanag at direksyon. Salamat na ang aming buhay ay hawak mo sa iyong mga mapagpalang kamay. Dinggin mo rin ako, Panginoon, para sa mga taong naglalakad pa sa dilim. Yaong mga nangangailangan ng iyong kaligtasan at liwanag ng pag-asa. Hipuin mo ang kanilang mga puso at alisin mo ang mga kadena ng kasalanan, kalungkutan at kawalan ng pag-asa. Iparanas mo sa kanila ang iyong walang hanggang habag at biyaya. Gamitin mo ako, Panginoon, bilang daluyan ng iyong pag-ibig upang maipadama ko sa kanila ang iyong pagkalinga. Bigyan mo sila ng bagong simula, bagong direksyon at bagong pag-asa na matatagpuan lamang sa iyo. At sa wakas, O Diyos na tapat, hinihiling ko ang iyong masaganang pagpapala para sa araw na ito at para sa kinabukasan.
Pagpalain mo ang bawat hakbang ko, ang bawat desisyon, ang bawat gawain na aking haharapin. Ihanda mo ang daan para sa akin, alisin mo ang mga hadlang at bigyan mo ako ng lakas upang harapin ang anumang pagsubok. Sa mga tagumpay, itataas ko ang iyong pangalan. Sa mga kabiguan, aasa pa rin ako sa iyong mabuting layunin. Ikaw ang Diyos ng kahapon, ngayon at bukas, kaya't lubos ang aking tiwala sa iyo. Ipinagkakatiwala ko ang aking kinabukasan sa iyong mga kamay na puno ng awa at pag-ibig. Itanim mo sa aking puso ang pananalig na kahit hindi ko pa nakikita ang lahat ng kasagutan, ikaw ay kumikilos para sa aking kabutihan. Tulungan mo akong manatiling tapat at mapagpasalamat sa lahat ng oras. At ngayon, Panginoon, habang matatapos na ang araw na ito, inaangkin ko ang iyong mga pangako ng tagumpay, kapayapaan, kaligtasan at kasiyahan. Salamat sa iyong walang hanggang katapatan. Ngayon po, O Diyos, inihahabilin namin sa iyo ang aming buong gabi. Salamat sa katahimikan ng gabi, sa pagkakataong makapagpahinga at sa seguridad na iyong ibinibigay. Bantayan mo po ang aming pagtulog at panaginip. Puspusin mo kami ng iyong kapayapaan at bagong lakas para sa darating na araw. Panginoon, kami ay nagpupuri at nagpapasalamat sa iyo. Sa iyo ang lahat ng papuri, karangalan at kaluwalhatian magpakailanman. Kami ay nagpapasalamat hindi lamang dahil sa mga biyayang natatanggap namin, kundi dahil ikaw ang Diyos na tapat at maawain. Salamat po sa iyong walang hanggang pag-ibig. Lahat ng ito, O Diyos, ay itinataas ko sa iyong dakilang pangalan. Sa pangalan ni Jesus na aking tagapagligtas, sa gabay ng banal na Espiritu, kami ay nananalangin at nagpapasalamat. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso.
At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayo ipagdasal namin at mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.